Ano ang pinagkaiba ng Canada sa Pilipinas? Alam niyo po ba bawal mag-party-party dito? Lalo na pag madilim na. 10 p.m. onward, dapat tahimik na ang lahat. Alam niyo po ba, kinatok po kami ng pulis dati? Birthday po ni ate. Ang ingay-ingay po kasi talaga. Pero hindi naman po binigyan ng fine. Kinulong ang ate ko dahil maingay. Sinabihan lang po siya ng officer, "The party should be over." Kasi natutulog na ang mga tao. Tapos binati nga po ng officer ang ate ko. Sabi nga po sa kanya, "Happy 19th birthday." Pero, sabi ng officer, "You guys go to sleep." Yan po ang difference sa Canada. Sa Pilipinas, hanggat hindi nagliliwanag, di titigil ang kaka-videoke. Alam niyo po ba that time, nasa apartment po kami nakatira. Nasa third floor po kami. Sa tingin niyo po kung sino ang nagsumbong? Nasa harap namin? Nasa tabi po namin? Left or right? O yung nasa second floor? Kasi po hanggang ngayon, iniisip ko po kung sino. Left, right, up, down, front, left, right, up, down. Hindi ko po alam. <laughs> Thank you for watching!